Sa tingin po ninyo at ano po ang mas maipapayo ninyo para sa mga kababaihan, ang magsuot ng niqab o ang magsuot ng hijab?
Ang hijab, sa pinakamalawak na definisyon, ito ay kasali ang takpan ng mukha. Ang niqab ay parang cloth lang yan, yung cloth na sinusuot.
Yung kina-cover.
Oo. Kung ang gagawin mo naman ay may iba kang damit, for example, na hindi natatakpan ng iyong mukha, tapos gagamit ka ng niqab, pwede rin yun.
Niqab. So that piece of cloth na ika-cover mo sa mukha mo, that is niqab.
Yan ang niqab. Oo.
Ang hijab, in terms of its meaning in general term, the whole body, keeping your whole body.
Oo. Yun.
Okay.
Sa mga nagsasabi na obligadong takpan ng buong katawan.
Sa ating panahon ngayon, ano po ang mas maipapayo ninyong suotin ng mga kababaihan?
Maipapayo ko ay ang obligado. Dahil kapag hindi natin to simulan, talagang hindi magiging normal sa atin.
Yung maglagay lang ng niqab o yung walang cover yung mukha?
Maglagay ng niqab. Maglagay ng niqab para malayo sa fitna, malayo sa harassment ang isang babae. Gayon din na nagawa niya ang ikalulugod sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang pinakauna. So yan ang advice ko, ang gawin ang obligado.
So ang parang malinaw na sinasabi ninyo, we have to encourage yung mga kababaihan to cover their face.
Ganyan. Oo.